Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kasyokoy. Panibagong adventure na naman tayo ngayong gabi. Yun at kararating lang namin dito sa laot. Ayan. Medyo malapit kami sa pulo. Masama ang panahon. Nag-uulan-ulan. Andun ang lugar namin. Siguro mga 2 oras ang biyahe namin. Yan, mga kasyokoy. Abang-abang lang.
Yon, mga kasyokoy. Shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan. Lalong-lalo na sa mga OFW. Shoutout po sa inyong lahat. At ito ang una nagpakita. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ito. Ewan ko kung anong tawag nito sa inyo. Kulay pula. Buhay siya.
At ito ang pangalawang tagpo natin. Dalagang bukid, ay dalagang bukid. Solid. Ayun, at nagitik. Meron pang isa. Sana tamaan pa natin. Lagata ka sa akin. Ayun, gitik. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Masuli dito sa bahurang ito. Dadahan-dahanin ko lang ng langoy para yung mga katago makita, baka malampasan natin. Suga! Huwag yan! Alis dyan! May dadamputin akong kupapa. Yun. Ano kaya? Malaki na? Ay, malaki na. Ayos na ito. Pasado na ito. Big na ito. Kukunin ko yan. Sana makakupapa pa tayo sa parteng unahan. At ito, manala. Manalang gabi ito. Ayun, sapul. Pang-ulam. Sana madagdagan pa. Pag marami ang nakuha natin, ibibenta natin, mahal din ang kilo nito. 120 na rin ang kilo nito, manalang gabi na ito. At yun, panibagong hanap na naman tayo, mga kasyokoy. At ito, samaral. Ang ganda ng sandal niya. Ayun, sapul, gitik. Ayun, at nakuha natin. Kwartang linaw na ito, thank you Lord. Makakabili tayo ito marami-raming bigas. Sana marami pa ito dyan sa parteng unahan. Dahan-dahan lang ng langoy. Oops! Tapasan, siya ito yung may sungay. Yun, sapul, gitik. Matabang tapasan ito, hindi na ito nalaki. Ganyan ang pinakang malaki nito. Mataba ito pag iniihaw.
At ito pa. Oops, may nakikita ako ditong isda kanina. Nasaan na kaya daw yun? Uy, balatan! Nawala yung isda. Balatan yung nakita ko. Itik kung tawagin. Mahal ito, 120 ang isang piraso nito. Sa hindi nakakaalam nito, yung kulay puti na yan, nadikit yan sa kamay. Ayan, huwag kayong dadampot niyan. Nadikit yan sa kamay. At ito, turutot. Ito ang turutot sa dagat. Masarap na piniprito ito. Kahit anong luto masarap, ganga, prito. Pwede rin sabawan. Malasa itong isda. Hindi ito kilala ng karamihan. Pero masarap ito. At ito naman, alatan. Ito yung alatan na puti. Siya ito nalaki. Yun, gitik. Mahal din ang kilo nito. Pasang halo na rin. May napapansin akong isda dito. Sa pinakang ilalim. Ayun. Solid. Siya ito yung solid na pula. Ayun, gitik. Ayun, natakuha natin. May isda dito sa bahurang ito. At dahan-dahan lang langoy ko, ito, budlawan. Baka kaya malampasan ko yung iba. Kaya dahan-dahan lang ang langoy ko. Uy, sala pa. Ulit. Pasisiguruhin natin. Yun, sapul. Ayun, at tinamaan din. Mabudlawan dito sa bahurang ito. Labas na ngayon ang isda. Palibasa, matag kalmada na. At ito pa, yung may bigote, yung may balbas. Yun, sapul. Manitis ang tawag dito. Magagandang klase na yung napapana natin, mga kasyokoy. Kwartang linaw na ito. At ito pa, nukos, pusit kung tawagin. Yun, at nagitik. Masarap na inaadobo din ito. At ito, budlawan. Sapul ka, lagata ka sa akin yun. Uy, nakawala pa. Ulit, kasa. Yari ka na. Ayun, sapul. Ganito talaga ang budlawan. Parang hindi na ito natulog sa gabi. Sige, sige lang ang langoy. At ito naman, uy, pusit na naman. Ayos, nakadalawang pusit na tayo. Yun, sapul. Kwartang linaw na ito. Mga kalahating kilo na itong dalawang ito. Ibibinta natin ito. Dagdag kita pa ito.
Ayun at nakauli natin. Nakawala. Ngayon di na siya makakawala. Kahit anong magpakita, punong man dyan o tapasan, pwede na yan. Dagdag kita pa rin yan. At ito, bayang, ay, hindi yan pwede. Ito, talagbago. Kung hindi po kayo nakakilala nito, ingat po kayo dito, masakit po ito makatinik. Hanggang kilikili ang sakit nito. Ito, solid. Sapul ka, lagatak ang panga mo. Ayun, gitik. Kala ko nagitik. Walang balatan dito sa bahurang ito. Tago pa yata ang balatan. Lalabas ang balatan pag tag-init ng tubig. At ito, malaguno. Masarap na isda ito. Malaguno ang tawag dito. Sapul ka. Yun, gitik. Ayun at nagitik. Ulam ito pagdating. Masarap itong sabawan. Malasa ito, malaguno. Ewan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, malaguno ang tawag. Balatan. Dito, baka may balatan. Wala. Oops, lapu-lapu. Labas yung ulo. Lagatak ka. Ayun. Oy, di lumampas yung pana ko. Pero nagitik siya. Ayan, nagitik. Hindi lumampas yung pana ko. Oops. Ito, surahan. Nasa pinakang ilalim ng bato. Iikutan ko. Medyo alanganin yung tayo. Lagatak ang panga mo. Ayun, nagitik. Hindi nakagalaw. Nasintro yung utak. Siyete yung tapasan na puti, siyete yung nalaki. Mahal din ang kilo nito. Ito, manitis. Gitik ka sa akin. Yun, gitik. Ang ganda ng tama niya. Nasintro yung pinakang tinik niya sa may parteng ulo. Ito. Oops!
Danggit. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Ayun, at nakuha natin. Ito yung original na danggit. Yun mga kasyokoy, ingat kayo dito at masakit makatinik ito. At ito pa. Oops, yoy, kulambutan. Ayos, nakachamba tayo ng kulambutan mga kasyokoy. Pasisiguruhin ko ito. Mga 3 kilo na ito. Ayun, nagitik. Kwartang linaw ka. Sureball lang pambigas nito. Thank you Lord. At nakachamba tayo ng kulambutan. At ito, lapu-lapo, tirang, nakatalikod. Lagata ka sa akin. Ayun, sapul, nagitik. Ayun mga kasyokoy, nagitik. Yun mga kasyokoy, medyo malamig na ang tubig. Aahaw na rin tayo. Yun mga kasyokoy, ayos may ang unang baltaw natin. Halos tig-isang puno kami sa silo. Kwartang linaw na ito. Sureball lang pambigas natin ito. Makakabili na rito ng marami-raming bigas. Yun mga kasyokoy, lilipat tayo ng ibang bahura. Dito lang rin sa malapit. Hanggang dito lang muna ang ating dive. Abang-abang lang.